Ate, may tatanong ako. Saan yung mga susunod na piyesta niyan?
Lubao, Santiago.
Santiago Lubao? Saan pa? Siyempre, kabisado niyo yun eh.
Mexico.
Mexico. Magbigay ka halimbawa ng barangay.
Ito na ano.
<laughs> Basta Mexico. Tsaka sa Lubao, Santiago. Sige, thank you. Bossing, pwede ba magtanong? Kabisado yung mga piyesta dito eh. Saan pa yung mga susunod na piyesta niyan?
Ano na lang yan, Manibaug sa Pandan. 30 pa yun.
Ah, 30. Sa Manibaug tsaka sa Pandan. Sige.
Meron piyesta sa ano bayan ng ano, ng Santa Ana. 26 ata yun.
26?
July.
July? Anong barangay?
Santa Ana yung bayan mismo.
Ah, Santa Ana Bayan.
Tapos yung 21 dito sa may Salapungan, Angeles.
Ah, 21.
Yung mga piyesta.
Ah, sige, bossing ah. Thank you ah. Ay, grabe. <laughs> Grabe kabisado nila oh. July 21 daw sa Lapungan. 29, 30, Pandan, tsaka Manibaug. Sa 26 bayan na Santa Ana. Grabe naman, oy.
Thank you po. Salamat. Thank you.
Okay. Ayan, so nabigyan na natin sila. Ayan, salamat sa piyesta ng Floridablanca. Happy Fiesta.